Yun mga kamisiri, so nandito kami sa Wilco ni Lolo. So kumuha kami ng ano, umorder kami ng mga tiles na gagamitin doon sa floor at wall. So ito mga tiles natin mga kamisiri. Ito yung gagamitin sa ano, wall ng banyo. Ito yung sa floor ng buong ano, extension, 22 boxes. Yun. Alright, so inaantay namin yung pang floor na lang nito. Floor ito pero sa wall na lalagay kasi hindi pwede sa banyo na makinis. So pang ano na to, pang wall. So yun ang pang floor. Ito na. Yun ang pang floor. Yun, so kompleto na. Yun, kompleto na mga kamisteri. So Innova namin siya ikakarga. Innova. Yun na yun, yun na. So kapila na. Alright. Yun mga kamisteri, so good afternoon. So na i-unload na namin ni Neil yung mga tiles na kinarga natin kay Innova. Mga ano pala yan? 800 kilos inabot yata yan. Yung tiles. Kinarga 35 bucks. Ha? 35 bucks. Yun, okay. Alright. Tiles na yun, pati banyo. Kaya yan, namili na kami. Manipis lang naman ang topping doon. Manipis lang. Yun, okay. Alright mga kamisiri. So ayusin ulit natin itong mga bag. So ibalik natin. Alright, so yun. Tapos pagkatapos nito mga kamisiri, ano tayo? Coffee break. Woohoo, pawisan tayo. That's good naman, that's good. Alright, so mamaya maya mga kamisiri, mga alas 4. Uwian na rin, so motor tayo. Nandun na si Ed, nandun sa gilid. Alright. So good luck sa amin mamaya pag-uwi. Sana hindi na umulan. So dito mga kamisiri, tapos na ulan. Kaya yung mga buwabakbak dyan sa lugar ng mga umulan, mga kamistery, ride safe, drive safe. Okay. Alright.
Yon mga kamisteri, so pauwi na tayo. Dito na tayo dumaan sa Pangil Road, umuulan sa Amadeo mga kamisteri, kaya kapote tayo. Alright, so let's go. Dito na tayo sa Pangil Road. So maaga pa naman, pagka gabing-gabi na kasi dito mga kamisteri, medyo ingat-ingat na, ingat-ingat. Iwasan na pagka sobrang oras ng gabi kasi wala nang ibang dumadaan dito. Alright, let's go! Go home!
Tell me what it takes to get you feeling alive. Tell me how to show you it's a beautiful life. I'll do anything to pull you into the light, 'cause everything will change when you open your eyes. Yeah. So don't you let the sunlight go by without you. Don't you realize how lucky we are? Open up your heart, baby, let it all go tonight.
Yon mga kamisiri, so nandito na tayo sa bahay. So salamat sa Diyos at ano, dito naman walang ulan mga kamisiri. Sa bandang Concho medyo maambon ng konti. Yon, si Ali, anong ginagawa ni Ali? Ha? Ano yan? Toy?
Hindi na to toy.
Ano yan?
May loob na siya.
May?
May loob na siya ball.
Anong laman dyan?
Pag binuksan mo siya, kakalat siya.
Kakalat? Ano yung kakalat dyan?
Lego.
Lego? Toy nga yan. Lego toy. Yun. Alright mga kamisiri, so nandito na tayo sa bahay. Okay, peace. I'm out.